Ha, kayong tatlo ha. Start sa susunod na laro, hindi mo na kayo makakasama. Okay, Sheila? Ha? Okay sa'yo? Okay, pati ikaw, Kukong. Ha? Okay, tapos ikaw, Ijong. Okay? Hi! Pinatawag ko kayo kasi meron kayong kasalanan. Meron sa inyo nagrereklamo. May pasaway. Sabi ng mga viewers. Kaya siguro tignan natin, siguro sususpindihin natin ano para maganda yung ano, para hindi madama yung iba. Okay? Okay, tatawagin ko kung sino 'yon. Pupunta kayo dyan sa harap ha. Yung mga pasaway. Sabi ko kasi sa inyo, lagi nyo kasing galingan tapos huwag kayo magpasaway. Huwag kayo magpasaway lagi lalo pag naglalaro kasi may mga viewers kayo na nanonood. Ang sususpindihin ko tatlong bata. Okay, tatlong bata. Siguro mga dalawa or tatlong laro lang na mawawala. Okay? Si ano, si Ijong. Pumunta ka dyan sa harap, Ijong. Okay, Ijong. Sa tingin mo, ano ba yung kasalanan mo? Bakit ano ka? Bakit masuspindi ka? Ano ang gagawin mo sa 3 araw na hindi ka makakasama sa vlog? Hindi makapagsalita si Ijong, susunod si Sheila. O yung isa sa maraming ano, mga bad comments, yung mga laging natatalo, laging ano, ganun. Hindi ko alam kung ano, basta tapos isa si Kukong. Pumunta ka dyan sa harap. Kukong, sa dami na ng mga bad comments sa'yo, Kukong, hindi ka na pwedeng maglaro. Kukong, hindi to biro. Lagi ka kasi pasaway sa laro. Ijong, tapos si Sheila. Tingin mo, Sheila, bakit ayaw nila sa'yo? Hmm? Ikaw, Kukong, bakit ayaw nila sa'yo? Ano bang ginagawa mo lagi sa vlog? Ha? Ha, kayong tatlo ha. Start sa susunod na laro, hindi mo na kayo makakasama. Okay, Sheila? Ha? Okay sa'yo? Okay, pati ikaw, Kukong. Ha? Okay, tapos ikaw, Ijong. Okay? Okay. Sorry kasi hindi mo na makakasali si Kukong, si Sheila. Okay lang yan, Ning, kasi tatlong ano lang naman, tatlong laro lang. Tapos ikaw, Ijong, okay? Okay, Kong, ano ba, bakit, ano gagawin mo para makasama ka ulit? Ha? Yan na, wala ano na siya. Si Sheila, ganun din. Tapos si Ijong, oh, di ba?
Kausapin niyo yung mga viewers na ano.
Oh, kausapin yung mga viewers, ano ba yung dapat nyo pang i-improve? Bakit kayong tatlo lang? Okay? Kasi kayong tatlo lang, mayroon kayong sponsor!
Sheila. Okay. Okay, wait lang. Okay guys, grabe no. Tulo si Sheila. Ijong. Okay, ito, meron kasi kami, <laughs> meron talaga kaming sponsor ngayon kaya inipon-ipon ko sila pero meron akong sorpresa sa kanilang tatlo. Okay, Sheila. Dahil malapit na daw yung birthday mo, sabi ni Ma'am Gladys, bibigyan ka niya ng 1,000 pesos. <laughs> Okay, sorry. <laughs> Sorry. Ano masabi mo kay Ma'am Gladys na laging nakasuporta sa'yo? <laughs> Okay, sorry, sorry. Okay lang, okay lang. Hindi na siya speechless na. Pero ako po, Ma'am Gladys, nagti-thank you sa inyo ng sobra-sobra. At wala na po akong maisip, kundi kasi sa tuwing pagbigay ko sa kanila masaya, gusto ko magugulat or maging emosyon muna sila. At pinatikim ko lang sa kanila kung gaano kahalaga yung laro namin dito. Nakita nyo naman po, ayaw nilang maalis, di ba? Okay, tapos si Kukong, tapos si Ijong, meron nagbigay sa kanila na from Jeddah. Yan. Siya po si Ma'am Rian. Tigpa 500 pesos po sila. Okay, Kukong. Tapos, Ijong, ano masasabi mo, Ijong, kay Ma'am Rian? <laughs> Okay, tinatawa na sila. Ikaw nga, Kong. Ikaw, Kong, masabi kay Ma'am Rian.
Salamat po.
Ah, okay. Sorry, Jong. Sorry sa inyong tatlo, ah. Pero, Ma'am Rian, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Napakalaking tulong po nitong tig pa 500 pesos ni Ijong tapos ni Kukong. Ako na po mismo yung nagpapasalamat sa inyo kasi malaking dagdag po yan sa mga savings nila. Dahil sa mga hindi po nakakaalam, na nag-start po kami nag-savings ng August, tapos nakalista po lahat yun, tapos makukuha nila ng by December kapag ka Christmas party namin. So, okay. Sorry ate. Sorry Ijong. Si Kukong, ayaw ko mag-sorry kasi ano naman si Kukong, hindi naman maalis to. Saka wala naman akong tatanggalin. Kung may tatanggalin man ako, baka magdagdag pa nga tayo eh, no? Okay. Thank you, Ma'am Gladys. Thank you, Ma'am Rian. Okay. I love you both. Bye-bye.
Bye-bye.